Ayan mga idol, may bagong dating na naman na alaga.
Kaya mo yan.
Bagong taon syempre bago ding alaga. Naubos na kasi yung alaga ko nitong December. Kaya panibagong palalakihin ulit. Syempre hindi yan libre. Bayaran ko muna. Ayan ang bilis ni kuya magbilang baka kulang. Syempre bilangin ko rin itong mga biik baka kulang.
Parang large white na yung puti. Pero kalaki ng balakang.
Ayan baby Cleo namin, may bago ka na naman, oink oink. Sampung per asong oink oink. Bagong taon bagong alaga. Alam nyo ba mga idol na maganda rin pagkakitaan ang pag-aalaga ng baboy? Dati nag-umpisa lang kami sa isa. At ngayon ay umaabot na ng sampu o higit pa. Sa mga idol ko dyan na balak mag-alaga ng baboy at wala pang karanasan sa pag-alaga nito, pwede kayong mag-umpisa sa isa. Ang presyo ng isang big idol ay naglalaro sa two thousand hanggang three thousand pesos at nakadepende rin sa lugar mo. At sa pagkain naman ng isang biik ay umaabot ng higit kumulang apat na sako bago mo ito maibenta. Pero sa akin ang diskarte ko ay fifty percent commercial feeds, fifty percent organic. Pwede mo haluan ang commercial feeds tulad ng Madre de Agua, kangkong, mulberry o di kaya ay azolla. Pero ang quality ng alaga mo ay susubra sa ginatos mo. In short, mas kumita ka. Wala naman lugi sa pag-aalaga ng baboy basta may sapat na tubig, bitamina at pagkain. Siyempre dapat happy ka sa ginagawa mo. Ito yung mga alaga ko nung December. Sold out silang lahat, dose per asong baboy. Hindi ako gumagamit ng pure commercial feeds. Dahil patuloy na tumataas ang feeds ngayon kaya hinahaluan ko ito ng mga gulay. Kahit may halong gulay ang kinakain nito, hindi rin naapektuhan ang magiging timbang ng mga alaga ko. Sobrang lalaki at ang bibigat.
Para sa iba pang detalye at kaunting kaalaman, pindutin lang ang like and follow. Salamat, ingat and happy farming with heart.
I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming.